Guys, may aksidente dito. Part ng Cudog, tumapik ang isang sasakyan.
Sa kuhang video ng isang netizen, pinagtulungan ng mga otoridad na mahugot mula sa pagkakaipit ang limang pasahero mula sa tumagilid na truck na ito. Tumagilid ang truck bandang alas sais ng hapon kahapon October thirteen habang binabaybay nito ang National Road sa Cudog, Lagawe, Ifugao.
Yung cause po ng accident ay mechanical defect po. Uh, yung vehicle po allegedly encountered mechanical malfunction or loose brake, uh, causing the driver to lose control of the vehicle.
Dumagdag rin ang madulas na kalsada, dahilan para tuluyang matumba ang truck at sumadsad ito sa gilid ng kalsada.
Nawalan siya ng preno kaya binangga niya doon sa ano, may ano, nabunton na soil. Pinuntahan namin yung ano, yung pinangyarihan kanina, eh kurbada po yun, ma'am.
Galos sa iba't ibang parte ng katawan ng natamo ng limang sakay na agad isinugod sa pagamutan. Maigting na paalala pa rin nilang pag-iingat sa kalsada, lalo na tuwing maulan ang panahon. Vanessa Bugtong, R N G News.